Bank charges sa home loan, pag-usapan natin yan. Alam mo ba na for every time na ma-approve ka sa bangko sa home loan is meron silang tinatawag na bank charges. Maabot ito at nag-range to from sixty thousand to one hundred thousand depende sa bangko na ina-applyan mo. So dito sa sample na makikita nyo na computation sa three point five M no na inutang ng isang client, no, umaabot ng hanggang sixty thousand yung kanyang grand total na babayaran dun sa bangko. So ulitin ko, depende yan sa bangko at depende rin sa laki ng lupa or property na yung dinidil. So mas tumataas yung property, mas tumataas din possible yung babayaran mo. Hindi ko sure sa ibang bangko, baka meron silang fixed rate para doon, pero yan kasi yung sabi sa atin ng customer service ng ibang mga bangko. So tuloy tayo dito sa computation. Sa letter A, real estate mortgage, umabot ng hanggang twenty-four thousand yung babayaran mo. Plus yung bank charges na letter B, umabot ito ng ayan, thirty thousand and fifty pesos. Sa pangatlo naman, yung fees and registration, umabot ng four thousand five hundred, nagtotal ito ng fifty-nine thousand. Ulitin ko, madadagdagan pa yan, depende kung may M R I, depende kung may insurance na bang nakakabit or wala pa. Kaya mabuting pumunta pa rin kayo sa mga bangko nyo kung sakali mag-apply kayo para malaman nyo kung magkano yung bank charges nila at ano yung mga promotion na meron sila ngayon. If may natutunan ka sa vlog na to, baka pwede nyo naman i-like and subscribe at share nyo na rin sa mga kaibigan nyo itong video na to para matuto sila about real estate investing.